Ayan mga kabokals, magandang hapon. So ngayon po ay hapon na. Papakain tayo ng kanilang afternoon meal. Mga thunders. Ayun. two, four, six, eight, ten. forty-four tayo ngayon mga kabokals. Ayan, forty-four. Okay, so alright. Ayan na mga kabokals. First time nila makalabas ng kanilang hawla. <laughs> Ayan, so kahapon nga po, nakompleto na natin yung ating pagpupurga. Hindi natin sila pinakain kahapon maghapon. And then ngayon ay pinalabas na natin sila. Ayan. So first time nila to. And then ito kasing kulungan nila, wawalisan ko to mamaya. Ayan, wawalisan natin yan mamaya. Linisin natin. Kaya pinalabas natin sila. Dapat sana papaliguan ko sila ngayon. Kaya lang, nagahol na ako sa oras kasi tinanghali ako ng gising. Alam niyo naman ang galawan natin. Nag-upload pa tayo. Uh, inabot na naman ako na alas tres na madaling araw kanina. So ang gising ko six thirty. Tanghali na po kasi yun eh. So bukas na lang. Kaya bukas tayo magpapaligo. Madami-dami kasi yan. Matagal-tagal po <laughs> paliguan niya mga yan. eighty peraso. So yun. Medyo kailangan na agahan natin para hindi tayo maghahol sa oras. So ito, naglilibot na yung iba. Hmm. Nililibot natin, i-testing-testing na nila yung kanilang area. Yan sila. Na-enjoy na nila. Ang dami ko palang tatapala. Nag, ano, nag-aangatan yung lupa guys. Oh. Oh. Kasi lumu, ano eh, bumaba yung lupa gawa ng tag-init nga. Nagbibitak-bitak yung lupa. Ang dami natin kailangan patsihan dito.
Ayan. Then ito yung ating mga oldies. Ayan, mga oldies natin. Yan sila. Hmm. Op. Baka oh, umis ka po. Humalo. Hmm. Yan. Yung talaga yung iba guys, walang gana kumain, no? Hmm? Nagliliwaliw lang yung iba, oh. Wala pa rin talaga silang gana kumain kasi sa init. Mainit kasi panahon talaga. Hmm. Yan, pero at least ay wala namamatay. Kahapon akala ko may matitegi bells. Kasi meron ditong nangingitlog kahapon, nasa pugaran. Sobra hingal niya. Grabe, halos mapunit yung ano, halos mapunit yung tuka. <laughs> Sa sobrang buka. Grabe yung hingal. Ayun, parang ganyan, oh guys, oh. Mas matindi pa sa hingal na ganyan kahapon. Napakainit kasi ano yun eh, para tanghali na siya nangingitlog. Ayan. Dami na rin itlog, oh. Kala ko nga mamatay yun, buti wala namatay. Okay lang yan na ano, ah, uh, kumonti yung ating koleksyon, wag, wag lang mamatay. Kaya syempre pag namatay, wala na. Hindi na tayo makakabawi doon. Hmm. Pero at least ay nakakaisang tray pa naman tayo. Kahapon ay naka thirty-four pieces ako. Ayan, so okay pa rin naman. Nag-drop lang tayo talaga from forty to forty-six pieces a day. Naging thirty-four, thirty-six pieces na lang tayo a day ngayon. Pero okay lang din naman. Ayan. So ito yung mga Rhode Islands natin saka yung Kabir. Pinaghalo ko na muna at uh, nag-stop mangitlog yung mga Rhode Islands. Nag-stop. Hmm. Marami pa rin naman magana kumain. Kaya lang yung iba talaga walang gana. Ayan. So ito mamaya wawalisan natin yung kulungan. Kasi nagpurga nga tayo kahapon. So yung droppings nila, may mga parasites yun. Yung droppings nila kagabi. Kaya pinalabas ko sila rito. Um, pinalabas ko para ano, hindi sila mag-ipon doon. Ayan. Ayan po.
Oh, basta kagad tubig oh. Lakas sa tubig. Ganda nito guys oh, pagka gumulang nito mga to. Ganda tignan. Ngayon kasi mga ano pa eh, bata pa yung mga katawan talaga nila eh. Four months na four months. Pero pag umalsa yan, naging katulad ng mga thunders natin. Gaganda tignan yan oh. Pero ngayon pala maganda na tignan eh. Oh. Hmm. Ayan. Ayan mga kabokals, magandang hapon. So ngayon po ay hapon na. Papakain tayo ng kanilang afternoon meal. Dito natin sa labas pakakainin. So ito nga, uh, first time natin inilabas sila ngayon ng umaga. And then maghapon na sila dito sa labas. Wait lang, wait lang. Nagkakagulo. Oh. Kakagulo guys. Uh, mga kabokals. Kakagulo ating mga manok. Oh. Wait lang, wala pa. Yusi ko pa yung pakainin nyo. Kailangan to may paa. So balik na sila sa ano. Balik na sila sa dalawat kalahati. Oh. Oh. Grabe. Wait lang. Hmm. Ito na, ito na. Oh. Hindi na, baka matapakan ko eh. Ah.
<clears throat> Uh, ito guys, unti-unti na natin sasanayin ito sa ano, sa wet feeding sa mga darating na araw. Ita-transition na natin sila sa wet feeding. Unti-unti. Hmm. Gana kumain talaga. Oh. Lalo na sila, lalo sila lumakas kumain ngayon. Yung napurga sila. Tapos ginutom nga natin ng isang araw. Kaya lalo silang lumakas kumain. Oh. Lalong gumana. Mm-hmm. Kaya, magana magana kumain. Yan. Ayan sila. Napakagana kumain. Ganda tignan. Oh. And ito po ay dalawat kalahati yung kanilang kinakain ngayon. Dalawat kalahati. Balik na sila sa dalawat kalahati. Kaya na nga hindi natin binigla, isa't kalahati lang yung binigay ko. Kasi galing sila kahapon sa walang kain eh. Pero ngayon eh back to normal na. Dalawat kalahating kilo sa umaga, dalawat kalahating kilo sa hapon. For now ah, pero yun eh uh, madadagdagan pa yan habang lumalaki sila. Hmm. Ngayon naman, magre-refill tayo ng inumin nila. Ayan. Ubos na oh.
Dito ko na lang din nilagay inumin nila sa loob para hindi mainitan ba. Mapasok naman sila dito sa loob pag gusto nila ano, gusto nila uminom. Yan. So ngayon malalaman natin to guys. Or kabo, mga kabokals yan. Sorry guys, sinasanay ko pa yung sarili ko sa kabokals. Ayan, so sinasanay po natin uh, or titignan natin kung sanay na silang pumasok mamaya. Yun ang gusto ko makita eh. Kung sanay na silang pumasok sa gabi na hindi na natin sila huhulihin pa. Yun ang gusto kong mangyari. Yan, katulad nung sa mga thunders natin, kusa na sila pumapasok sa kanilang coop pagka gabi na. Yan ang gusto kong mangyari dito sa mga to para madali ang handling sa kanila. Hindi na kailangan huli-hulihin pa. Ang mamaya makikita natin yan. Yan o. Nagpupasok na sila. Mapasok na sila kasi nakita nila mainumin na. <laughs> Ah, ito mga kabokals, ano, pagpapalitin natin to. Pagka dumating na, dumating na ang takdang panahon <laughs> na sila ay uh, mangingitlog na, sila na ang gagamit ng area ng mga thunders natin. Lilipat natin sila doon. And then yung mga thunders, dito natin ilalagay. Kasi mas konti yun eh. fifty-four na lang yung thunders natin na hens eh. Yan. Hmm. Yan po. Ayan. So meron ng inumin lahat. And then ubos na. Hmm, ubos na yung binigay natin. Oh. Saktuhan lang yun. Dalawat kalahating kilo. Oh, laki na ng butsi oh. Hmm, lalaki ng butsi oh. Oh, saktuhan lang. Dalawat kalahating kilo. Pag sumobra kasi tayo, uh, ma-overfeed, ma-overfeed naman sila. Oh. Lalaki ng butsi oh. Hmm. Ayan. So mamaya guys, titignan natin or mamaya uh, mga kabokals, titignan natin kung kusa silang papasok sa kanilang kulungan. Pero ngayon, pakainin muna natin mga thunders. Ayan. So dito tayo sa mga thunders. Hmm.
Hmm, sige. Ah. Ah. Mm. So ito po ay dalawat kalahati din. Ah, layer feeds. Yan, sa mga bago sa channel ko. Layer feeds po na may vitamin na uh, yan, layer feeds po na may vitamins. Hindi po muna ako masyadong gumagamit ng egg booster kasi sobrang init ng panahon. Ang egg booster po kasi mainit sa katawan ng manok yan eh. Baka maano, masobrahan po at uh, ma-stroke, ma-heat stroke. Kaya stop muna ako sa egg booster. Pero yung vitamins nila, multivitamins, ay tuloy-tuloy lang. Yung vitamin ng pula. Kaya <laughs> tuloy-tuloy lang po yun. Kasi may ano yun, may uh, electrolytes na kailangan nila sa ano, para makalaban sila sa init. Kasi nadidehydrate din ang katawan niya kahit ano, kahit may tubig sila. Yan. Yan po. Then, refill din tayo ng tubig nila. Yan. Ito yung kanilang tubigan. Yan, lagyan mo natin sa gitna. Hindi, mamaya pinapasok ko yan. Pinapasok natin sa loob ng kulungan yan. Sa gabi kasi may ilaw sila eh. Uh, continuous kasi ang inom niya kahit gabi. Yung mga four months natin, wala pa ilaw kasi hinihintay ko pa yung solar solar light na in-order natin online. So, wala pa sila ilaw sa ngayon. Pero pagka nagka-ilaw yun, ganun din ang sistema nila. Kailangan lagi sila may tubig. twenty-four by seven.
Ayan po. Hmm. Ayan po. Time check, mag-aalas siyete ng gabi. Saan na kaya sila? Where are you at? Ay ko. Ano ba yun? Eh, tapa ako. Buti hindi nabasag. Yun. Nandito sila guys, oh. Hmm. Sa taas. Yan, ganyan kasi sila eh. Nagtutumpukan sila sa baba. Mas gusto nila dyan kaysa maghapon sila dito. Yan. Ano yung iba? Yun. Yan, tignan nga natin baka merong, baka minsan kasi may loner sa labas eh. Hmm. Meron bang loner? Pero tingin ko naman wala. Yan, pero para sigurado tayo, baka may maiwan sa labas eh. Hmm. Yan, wala naman. Yun. Yes. Wala. Yan, wala mga kabokals. Okay, so alright na. So ito isasara na natin. Yan. Pak. Lock natin. Ah, ang ganda ng lock ko. Mm, alambre. Ayun. Ayos. So perfect. Marunong na sila. Mas nasabi ko eh. Hmm. Ayan. Ayan. Tumungo naman tayo sa ating mga thunders. Mga kambing natin. No? Nagliliwaliw sa gitna ng kadiliman. <laughs> Hello little one. Hmm, little one. Ayan. So ito, yung ilaw natin sa ating mga thunders ay nanggagaling sa electric fan. <laughs> Ayan. Pero pagka dumating po yung solar nga na in-order natin, kasi buy one take one yun eh. Dalawa yun eh. So ito ay mananatili na sa kubo yan, sa kubo. So yung solar light na lang ang nandito talaga. Ayan. So ito tinatanggal ko to sa araw. Ay binabalik ko sa kubo yan kasi nandun yung panel niya eh. Hmm.
Ito sila. So ito nga, oo, ito yung mga thunders natin guys. Um, kusa na sila pumapasok dito sa kanilang kulungan pag uh, gabi na. Hmm. Ayan sila. Kusa na yan. Matik na yan sila, matik na. Yan. So tara, harvest muna tayo bago tayo magtapos. Para makita natin kung ilan ba ang uh, itlog for today. Kita nyo ba? Ayan. May ilaw naman tayo. Lilit na lang itlog. Maliit talaga guys, oh. Lumiit ang itlog talaga nila. Sa init ito eh. Sa init. Ilan kaya ngayon? Paiba-iba sila eh. Minsan bagsak na bagsak. Nasa thirty-four lang. Minsan naman pumapalo ng forty mahigit. Ayan, tingnan natin kung ilan ngayon. Ito nga sila, hindi na natin ginagamitan ng egg booster. Siguro nasa isang linggo mahigit na na hindi sila nag-egg booster. Yung ano lang, yung vitamin ng pula lang. Ang araw-araw yon, araw-araw naman yung vitamin ng pula. Kasi nga uh, sinusuportahan natin sila. Kung ano sobrang init. Ang piniprevent natin dito yung mga heat stroke. Ayan. Kasi mainit sa katawan yung ano. Yun nga, sabi ko nga kanina, mainit sa katawan yung egg booster. Nakapagpapainit yun ng katawan. <laughs> Ayan. Uminom kaya ako nun, no? <laughs> Ayan. Hmm. Na, ayun, may dalawa rito. Sa ganitong oras na ako nakapag-harvest kayo, sobra talagang ano. Dami ko nang ginagawa sa araw, kaya hindi ko na na hindi ko na ito na-harvest sa dati-dati kasi tanghali nagkukuha ako eh. Hindi ko na maharap ngayon talaga. Yun, dami dito. Ah, puno na pala to. Isang tray na pala yan. Teka. Ah, mukhang ano tayo ngayon, papalo tayo ng ano ngayon ah. Kureta ngayon, ngayon guys ah. Hmm. Kaya mga kabokals, <laughs> sinasanay ko sarili ko ng kabokals eh. Bumabalik ako sa guys eh. Hmm. Nasanay kasi, tagal. Tagal kong guys ng guys eh. Yan. Yan po mga kabokals. Yeah. <laughs> Ah, mukhang maganda-ganda labanan ngayon ah. Hmm. Oh.
Kaya lang, liliit. Yun, dito. Liit na ito. Pagka ganito kaliliit, ano, mga kabokals, uh, tinu two hundred per tray ko lang yan. Pero ano, sinesegregate ko yan. Pinipili ko yung malalaki sa maliliit. Yung malalaki, syempre two thirty pa rin. Yung maliliit talaga, two hundred. Ayun! two, four, six, eight, ten. forty-four tayo ngayon, mga kabokals. Ayan, forty-four. Okay, so alright. So, ayan po. So, dito natin tatapusin. Uh, sana po nag-enjoy kayo. Yan, hindi na ako magpapakita. Uh, madilim kasi. <laughs> Yan, maraming salamat. Thank you for watching. Amazing na buhay. Bye-bye.